Hello, hello! Magandang magandang buhay! Meron po akong nakitang magandang view pababa, kaya pinuntahan namin. Parehong first time naming puntahan itong lugar na ito, kaya uh, samahan niyo po kami sa aming paglalakad pababa kung ano ang ating makikita. At pasensya po, wala pong cut ang aking video, tuloy-tuloy lang ang aking lakad. Kaya kung ano lang po ang ating nakikita, pasensya na po. And sige, tayo ay mag-iikot. Okidoki.
Bala ko sana kung magbi-big wave tayo, dadalhin kita doon sa Shake O.
Ah. Ah.
Sabi ko doon tayo sa Shake O. And then, pag doon tayo sa Shake O, doon yung sa sinasabi mo na sinasabi ni Kuya Benji, doon kita dadalhin.
Oh, hala, mukhang
Doon nagawa kita ng sandwich.
ganon.
Yes.
Uy, salamat po. Hala, baka saan tayo mapunta nito?
Hindi ko nga alam, kaya nga titignan nga natin eh. Wala din akong alam din eh. <laughs> First time ko din to.
Hala.
Yung Dragon Back lang ang alam ko.
Oh, Dragon Back, hindi pa rin ako. Eh, consume natin tong araw na to. Bahala na kung anong oras tayo makakarating.
Wala naman sila dito.
Wala naman sila, uy. Wala sila. Basta, first time kong marating itong, itong pinuntahan natin.
Tita, tita.
Hi!
Picture lang.
Oh, picture lang pala eh. <laughs> Uy, parang, parang beach yung ating makikita dito ah.
Ano kaya meron dito?
Ay, beach.
Baka yung gilid na parang small beach dyan. Yung
Siguro, no? Nakalagay doon village kasi eh.
first time ko din to eh.
Daanan daw. Tapos walang, sabi walang bike na uh, dadalhin.
Ano?
But, grabe ang kalkal ko kasi hindi sana ako maganito na suot. Ang sabi, parang ikaw lang ba sana magsando tapos mag windbreaker ako.
Mm. Mm.
Pambihira, di ko mahanap yung windbreaker ko. Eh di, suot lang ko ganito. Guys, pambihira.
Ako naman, inisip ko kung mag-t-shirt ako, sabi ko mainit.
Oo, pero maganda yung ano, okay lang yung weather, oh.
Sakto lang yan.
Yeah.
Buot nga, hindi sobrang init. Mas mahirap pag sobrang init.
Si, si Nina, sinasabihan ko na punta tayo habang ang panahon ay maganda pa.
Mm.
Kasi pag mainit, tayong dalawa sabi ko matanda na tayo. <laughs> Hindi natin kaya yung init. Ay, hindi siya makakalabas. Sabi ko, bahala ka dyan. Eh, sinabi ko kay Digna, samahan daw niya ako. Maggagala kami ngayon. Sabi niya, sige, good luck sa inyong dalawa ha. Enjoy kayo. <laughs> Gustong gusto din niya yun. Sana mga ganitong galaan. Kaso lang, nahihirapan siya eh.
Eh, bala ko kasi ngayon, tita, mag, ano ko, mag, mag-hiking ako ngayon hanggat wala sila amo.
Alam mo, hindi kami nakapagpaalam. Pero balak, magpaalam na lang siguro ako sa bata. Pupunta kami ba once in a while, papunta ng peak ba para matagtag yung mga bilbil sa early in the morning ba?
Gusto mo pa?
Okay, at mega love shout out po sa lahat na nandito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At pareho po tayong uh, first timer dito sa view na ito. Wala akong alam kung ano ang makikita namin sa baba. Ganon din itong sumama sa akin, nakasama ko na taga rito sa Big Wave.
Uh, hindi rin niya alam dahil first time din niya dito. So nagka ano kami, uh, yun ang naisip namin na pupunta kami sa Dragon Back dapat. Pero sabi ko, baba muna tayo dito sa may kalsada kasi parang may nakita akong mukhang maganda sa baba. Kaya ayun, tinunto namin at pareho kami walang idea kung ano ang makikita namin sa baba. Kaya samahan niyo po kaming tuntunin ang daan na ito, kung ano itong, uh, kung ano makikita natin sa bandang unahan. And pasensya na rin po kayo dahil hindi ko talaga kinat yung aking video. Um, basta ano lang, tuloy-tuloy lang ang aking video. Kasi nanghihinayang naman din akong ano ikat dahil nga ang akin naman ditong mga ina-after ay yung ano, yung mga green ba na aking nakikita dahil nga dito sa ano, sa tinitirhan ni Amo sa Central, wala na kami gaano makikita unless aakyat kami nga doon sa peak. Ayun, uh, papasok kami doon sa mga under sa mga kakahuyan. Pero kung dito ka lang sa bahay, sa bahay ni Amo, wala na, puro building na nakikita. Kaya ayan, uh, ito ang purpose ko na para feeling ko nakaka, nakakahinga ako ng maayos ba pagka ito ang aking nakikita. Kaya hindi ko kinakat yung aking video. Kaya pasensya na po, uh, hindi ko kinakat yung aking video ha. At ayun, may nakikita kaming view sa baba. Yun ang aming tinunton. Okay, sige, samahan niyo po kami.
Ah, yun sa siguro sinasabing village. Oh, maganda no?
Oo, parang small island, no?
Oo. Ka-nice. Wow! I-consume natin ang araw na ito at bukas matulog tayo ng maigi.
Ayun, kaya masyado kaming na-excite na maglakad pa pababa. Pero yun na nga po, uh, medyo may kalayuan pa yan. Malapit lang siyang tingnan, pero malayo din pala, pambihira.
Ang ganda oh.
Ay, ang ganda.
Ay, wow.
Ano pala siya talaga, no?
Beach pala siya.
May nakatira, sim ano, simpleng ano lang, no?
Oo.
Ang ganda naman.
Ka-nice. Tingnan natin, lapitan natin.
Puntahan natin, puntahan natin.
Oo.
Ang sarap naman ng buhay niya dyan.
Ala.
Mag-isa lang siya, oh. Kung sakali mag-isa, no?
Oo.
O kaya isang pamilya, no? Pwede pala yan.
Mal... Ha?
Pwede pala yan. Magtira ka din, maglagay kaya di tayo ng bahay dyan.
<laughs> Tabing dagat.
<laughs>
Ang galing naman. Gusto ko sa niya kaninang ano eh, umalis eh, ay mag, bumaba. Sabi ko baka nandito na yung isa. Tsaka hindi ko alam ba ano ka, gaano kaya kalayo itong babain ko. Kaya nandoon ako, silip-silip na ako pababa. <laughs> Silip-silip na ako.
Muntik pa nga sumobra eh.
<laughs> Ayan. Mukhang maganda rito. Ah. Ganyan lang. Tapos pag akyat natin uli mamaya. Oh, yeah, hingal-hingal na tayo.
First time ko to. Tagal ko dito sa village, hindi naman nakagala.
Nice, no? Yun na. Ang ganda, oh. Oops. Oh.
Ganda, no?
Ganda siya. Ala ka. Tama lang ang weather ngayon, maggala tayo.
Kaganda ng panahon, kaganda lang ng panahon. Kung tinumbok nila straight ito, di sana'y gagapang-gapang tayo sa ano, pagbaba.
Kaya,
Paikot-ikot pa nila yung ano eh. Ayan.
tita, sobrang payat ko na ba?
Oh.
Siyempre, ang hirap naman. Hi!
Ah, andyan pa. Andyan. Pero i-upload ko ito matagal.
Welcome to my vlog!
<laughs> Welcome to my vlog and welcome to where are we now?
<laughs> Hi.
Bahala na kung saan yun.
Hindi namin to alam eh, small isla.
Nagha-hiking kami. Mm.
Parang ganun siya kasi may munting bahay.
Ba?
Munting bahay talaga.
Yung ano, oo nga, ano ba yan? Parang libingan. Ano ba yan? Jesus, stop naman. Ayan.
Parang dating swimming pool.
Swimming pool ba?
Parang,
Hmm. Yan, pupuntahan na. Lakad tayo, lakad. Oh. Saan kaya itong makakarating ang hagdan na ito? So, sundan natin itong hagdan.
parang gusto ko na nga din mag-vlog eh.
Oo nga, bakit ba? I-upload-upload lang naman.
Hindi ako marunong sa ano, CapCut.
Sa, may matutunan mo rin yan. Dati nga, hindi rin ako marunong. Natutunan din. Minsan, nag, nagka-cut ako ng video ko. Biglang nawala. Ah, balik na naman ako. Saan na ba napunta yung aking kinat? Hanggang matutunan mo din. Uy. Bak?
Ang sarap ng huli ng ibon, ah.
Oo.
Ay, puti ka.
Oh.
Hindi, kakatingin sa ibon. <laughs>
Kakahanap na saan si Ibon.
Ganyan sa bahay.
Ang ganda nga sa'yo.
Andun. Ang nga sila ginawa, hindi tumahay dun sa may rooftop.
Oh.
Mm-hmm.
Hala, uy. Ang ganda ng ganyang sound maririnig.
Kaya pa.
Oo. Oh, di ba? Uy.
Baba, baba. Ay.
<laughs> Oh. Kuku. Wala, nasa ilalim tayo ng kakahuyan. Ganito din ba ang ano pag pupunta tayo sa taas?
Mm-mm.
Ah, under din sa mga kakahuyan?
Mm-mm.
Ang galing ah.
Pero meron siyang liwanag.
Good morning.
早晨，早晨。
Susan!